Ako po si Arwin Elijah B. Camahalan, 30 years old, grade 8, mula sa mataas na paaralan ng GovDM Camerino Integrated School. At ito ang kwento ng alamat ni Maria Makiling.
Si Maria Makiling ay isang diwata na nagbabantay ng Bundok Makiling, isang bundok na matatagpuan sa Los Baños, Laguna. Nilalarawan siya bilang isang magandang dalaga na may kulay kayumangging kaligatan. Maraming kwento ang nagsasaad ng kanyang kabutihan at maging ang kanyang kalupitan. Siya ay matulungin sa mga tao at nagbibigay ng masaganang ani at huli ng isda. Subalit, ang mga tao ay nagmamalabis at nagiging pabaya sa kanyang ibinibigay kaya siya ay nagpapataw ng parusa.
At dumating na nga ang panahon! Kayong mga tao ay wari nakalimot na sa mga kabutihang ipinagkaloob ko. Hindi man lang kayo marunong tumanaw ng utang na loob, walang awa niyong inaabuso ang kagubatan ng Bundok Makiling sa pagkakaingin at pagpatay sa mga hayop na naninirahan dito. Dahil dito, ipinagbabawal ko na kayo mangaso o mamitas ng prutas o gulay na nasa bundok na ito. Sa anumang pagkakamali o pagsuway sa aking mga utos, padidilimin ko ang kalangitan o sabay na dumadagundong ang kulog at matatalim na kidlat at nagalipyong bagyo.
May mga nagsasabing nililigaw ni Maria Makiling ang mga tao nagkakalat sa kanyang bundok. Makikita lamang nila ang tamang daan kung lilinisin nila ang kanilang basura.